Gusto ko na kainin na. Naman may kani kainin ng iring ba? Labas pa kayo. Kaunong ko na ni. Ha? Ha? Di madutan. Piting gaya si iring. Gahi kayo. Kahit kay kainin ng iringan eh. Hmm? Hmm? Nga? Hmm. Alam ko ang kung tutunlan eh, kung kauno na ko na. Gutom na kayo ko. Ha? Piting gahi ah. Di makaya. Di makaya dulot. Luoy makalkanon kayo na. Luoy man kayo. Di na nako ni dayunon og kaon. Luoy kayo. Luoy kayo ni. Kaunon nako ning iring. Mangita lang ko kanan. Lain. Kani kana akong kaunon. Kani. Di madutlan. Gaya.